Wow! Rheina, napasigaw at napahanga ang mga taong nanonood sa galing ng kanyang performance sa pagsayaw. Mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po tayong kalagayan saan man tayo naruroon.
Lagi po nating suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Grabe rin na napahanga at napasigaw ang mga taong nanonood sa kanyang performance sa event. Marami ang hindi makapaniwala sa kanyang galing sa pagsayaw at pag-indik at nakakasabay na sa kanyang mga kasama. Dati pa man si Rheina ay nakikitaan na natin sa galing sa pagsayaw. At higit sa lahat nasa unahan na siya sa pagsayaw. Nakakatindig balahibo ang galing niya sa pagsayaw dahil matalas ang kanyang memory at nakakasabay sa stepping sa mga kasamahan niya.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba?
Disco Tracks.
Nasilayan ko iyong ganda, puso ko ay babalisa. At bakit kahit gabi ako'y di mapakali, ang ibang iniisip, ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
DJ Mar Idol.
Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw ang mahal.
Disco Tracks.
Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Lagi sabi nila na huwag nang mag-alala, okay lang ako.